Ano yung mga reason sa magandang resale value ng isang kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ang resale value. Well, pwede ko sabihin sa ibang car owner, eh, hindi naman to masyadong importante. Pero sa iba, well, tinitignan din nila yung resale value ng kotse after five years or ten years after owning it. Sabihin na natin, pwedeng yung iba, eh, time will come na mag-a-upgrade din sila. Kaya kailangan din nilang i-check or importante rin sa kanila yung resale value ng isang kotse. Now, ano ba yung mga reason ano sa pagtaas o sa pag, sa magandang resale value ng isang kotse? Well, number one dyan is yung parts availability. Kung gaano ka-available yung parts ng isang kotse. Siyempre, pag in-own mo ang isang second hand, expect mo na yan na magkakaroon niya ng problema. At kung yan ay madaling hanapan ng pyesa, siyempre, magandang, uh, ano yan, magandang kotse yan. Kumbaga, maganda yung resale value niyan. Kasi magkaroon man ng problema, mabilis mong magagawa o hindi matitenga yung sasakyan. And number two is yung fuel efficiency. Gaano ba siya katipid sa gasolina o diesel? Kasi kung makita nyo ah, pag pumunta kayo sa mga second-hand shop ng sasakyan, mapapansin ninyo yung mga sasakyan na may malalakas o malakas kumonsume ng gas, ito yung mga murang sasakyan. At yung mga sasakyan na matitipid, ito yung hindi ganun kalaki yung uh, binababa ng value. Kaya yan, isa rin niya sa mga factor, ano, yung gaano katipid sa gas o diesel yung isang sasakyan. Then, yung kanyang design. Siyempre, kung yung design niya ay hindi ba nahuhuli dun sa panahon na yun, isa rin yun sa mga tinitignan, ano, kumbaga gaano ba ka-advance yung design. Oh, well, pwede namang hindi ganun ka-modern, pero retro or classic. So, kumbaga, yun yung isa sa mga ano. So, dapat tignan din natin yung design, ano, yung hindi ba nahuhuli yung design niya dun sa mga susunod na panahon. So, actually, marami, marami pang factor, ano. Marami pang factor dyan na para tumaas o gumanda yung uh, resale value ng isang kotse. Like kung kayo ay titingin ng isang kotse, syempre yung kanyang uh, tinakbo, yung years niya, kumusta ba yung performance, yung maintenance niya. Uh, marami pang ano dapat tignan, ano. Pero yun, yun yung mga important factor, ano, yung kanyang parts availability, yung kanyang fuel efficiency, at yung kanyang design. So aside na lang doon sa paggamit at kung sino yung nag-own at kumusta yung naging kanyang uh, experience dun sa sasakyan. So yun mga paps, no, kung may additional kayong information with regards dito, just comment down below na lang. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at don't forget to subscribe to my YouTube channel. At kung kayo ay nanood sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.